Naambon pa, naulan na. Mag-sweater ka, mababasa ka. Magsombrero ka. Sabi mo, sir, ha, pag masakit.
Nilaban sombrero.
Bali, kasi sira po yung kuko. Tatanggalin ko na ha. Yung nasa gilid po ha. Sakit po ba?
Hindi naman.
Yan.
Sige lang.
Balutan na natin. Nininervous ka ba, sir? <laughs>
Hindi na. Mas masakit yung napalinis ko eh.
Mm-mm. Nagkamali lang po siguro yun ng move. Sabi mo lang pag masakit ha.
Sige.
Hmm. Yan, sorry po. Naku sir, ang kuko mo alam mo. Kasi nasugatan na siya. Hahanapin niya na ang linis.
Mga ilang linggo yan.
Ang tagal naman. Buwan. Sakit?
Hindi naman.
Magsabi ka pag masakit ha. Ito na yung mga dry skin niya. Sakit na? Medyo.
Hindi naman. Parang manhid na.
Hmm. Dry skin yan. Yan. Yan, dry skin na yan. Yan na yung ano. Hmm. Ay, sarap na malinisan nito. Ay, kapal. Hmm. Sakit?
Sige lang.
Hmm.
Laki.
Hmm.
Yan, lalalim na yan, sir. Tanggalin ko pa ha, kasi ano, sira pa. At nasuksukan din kasi ng ano, dumi. Yan, sakit?
Sige. Ano masakit.
Sakit na. Okay. Ganda sana ng kuko mo. Maganda pa rin naman. Kaya lang, problema mo na talaga yan, ingrown.
Kasi nung ano nagsama.
Pagsundot po.
Kinutkot na, kinutkot talaga yung pinakailalim.
Ako kasi, pag alam kong may makipot yung parting dito, hindi ko na pinapaabot dyan yung dry skin na sinasabi. Kasi pwede mo na yung putulin. Hanggat kasi pag sa kipot na yon at nasugatan mo, maaaring magsugat yon. Mag-alsa, mga ganon. Pag nasobran yung ano.